Konnichiwa minasan. Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Niining leksyon na atong i-conjugate ang ikaupat nga irregular verb ang aru o naa o aduna para sa mga butang o tanom. Sa gatos nga kumun kay nga conjugation nga gigamit sa pangadlaw-adlaw nga Nihongo o ato nang natunan sa mga miaging leksyon. Ang aru di mag-conjugate sa kadaghanan sa conjugation nga atong natuki. Kini ang ikatulo sa upat kaparte o diri atong istudyuhan ang conjugations numero 51 hasta 75. Yoroshi desu ka? Hajime masyo. Gikan seleksyon 35 hangtod 100 Gs atong natunan ng lain-lain verb conjugations nga gigamit sa ordinaryong nihongo o kining leksyona mo musuma total ni ining mga leksyona. Atong i-conjugate ang irregular verb nga aru nga pasabot anaa o aduna para sa mga butang og tanom sa paghimo sa mga conjugations atong gamiton ang dictionary form nga arut, te form at te, conjunctive form arit, ang plain negative non-past form nai, ug ang plain past form atta. Pwede ni mong reviewon on saan pag-conjugate ni ini sa leksyon 30. Ang mga conjugation na atong tukion, kuyog o sa nga sentence kay mulang kobsa, paghatag o pagdawat og ug action, di na mabuhat. tokoro punto sa panahon unsaon un pag-expresser og tumong mga desisyon pagtagan og probabilidad og mga pseudonouns nga hazard nga pasabot dapat lang wake ma-expresser og rason og ang noni og kredo mo nga mo-expresser og bisan pa o maski pa kung gusto kang modonar bisag pila aron makahimo patag dagang libreng video sa niini ini, palihog gamit ang PayPal Eric's Nihongo Lessons. O para sa pagbook o private lessons, individual o klase, gamit ang Zoom, suwati kong email sa ericsnihongolessons at gmail.com Goju Ichibang, paghatag og aksyon sa obang tao. Ang formula kay te ageru sa ordinaryong sinultian o te ageru sa humble speech ato kining gituki sa isinta 69 og 70. Apan kining mga konjugisyon di magamit sa arut tungod kayang arut dili usa ka active verb. Busa walay atte ageru o atte sa siagero. ni bang pagatag kanako sa mga tao nga suod kanako sa action. Ang formula kay te kureru para sa plain speech o te kudasaru sa honorific speech. Leksyon sa Sinta Inuibi o Tinta Giyapon. Apan kini mga konjugisyon di magamit sa aro tungod kayang aro di usa sa verb. Busa, wa tay, te kureru o atte kudasaru. Goju sambang, muda wat sa action. Ang formula kay te morao para sa plain og te itadako sa humble speech. Leksyon sa si isita ito yung tinta gihapon kini. Apan kini mga konjugisyon di magamit sa aro, tungod kay ang aro di usa ka active verb. Busa, wa tay atte mo wa pod tay atte itadako. Goju yong bang, di na Ang formula kay ang nai, mahimong naku naro. Naku naru. Leksyon sa si Tintay Dos. Wa na. naku naru. At atong sample sentence ang baterya sa akong cellphone kay mawa na boku no keitai denwa no denchi ga mo sugu nakunaru boku no keitai denwa no denchi ga mo sugu nakunaru 55 ban mubuhat na karon mismo ang formula kay ru tokoro ru tokoro Leksyon sa sintesis. aru tokoro aru tokoro Pasabot, may limit o may limitasyon. Kining planuha, may obra kutob sa iyang limitasyon. Kono keikaku wa aru tokoro made wa umaku ikimashita. Kono keikaku wa aru tokoro made wa umaku ikimashita. 56 bang na asto nga sa pagbuhat. Formula T iru tokoro Teiru Tokoro, Leksyon 66. Tungod kay ang aru y progressive form, wa gamita ang at tokoro. Goju na nabang, maupagyo pagkahumagbuhat. Formula kay ta tokoro. Ta tokoro, Leksyon 66. At ta tokoro. At -ta tokoro. Pasabot kay ang butanganan sa usakabutang. Pasabot kay pag sa siya, palihog og balik sa iyang butangan. Iswa tsukatta ato ni atta tokoro ni modoshite kudasai. Iswa tsukatta ato ni atta tokoro ni modoshite kudasai. 58 bang, hapit giud makabuhat. Formula kay ru tokoro datta. Ru tokoro datta. Leksyon 61 sa, sa gihapon. Tungod kay ang aru di usa ka active verb wa gamita ang aru tokoro datta 59 paghulagway og tumong ang formula kay conjunctive form sa verb plus ni og para kini sa mga sentence nga ang main verb kay moadto moari o mopauli leksyon 67 pero tungod kay ang aru, di usa ka active verb wa gamita ang ari ni 60 tumong gihapon. Ang formula kay ru tameni. Ru tameni. Leksyon sa 67 gihapon. Magamit ang ru tameni sa bisag unsang verb sa main clause. Pero kay ang aru o sa kapasi verb o dili active verb, wa gamita ang aru tameni. Apan, pwede na to gamiton ang past tense atta tameni. Atta tameni. pasabot tungod kay aduna atong sample sentence tungod kay aduna koy kwarta mipalit ko bag-ong sapatos o kane ga atta tame atarashi kutsu wo kaimashita o kane ga atta tame atarashi kutsu wo kaimashita 61. ichiban mo desider nga mubuhat ru koto ni suru ru koto ni suru leksyon 73 magdesisyon nga aduna o anaa あることにする。あることにする。そういうことにするがない。何でしょうか ?Sales tax。来月から、政府は、消費税があることにしました。来月から、政府は、消費税があることにしました。しした62番、もディシデ,がディングで、もう、フォーは、ないことにする。 nai koto ni sur leksyon 73. Magdesisyon nga wa nai koto ni sur nai koto ni sur. Nagdesisyon ang manager nga wa nai meeting karong hapon. Kacho wa gogo kaigi ga nai koto ni shimashita. Kacho wa gogo kaigi ga nai koto ni shimashita. 63番 mo desider nga mubuhat isip balaod o kostumbre ru kotonis te ru kotonis te leksyon 73 sa hapon nga anaa na o adona isip kostumbre aru kotonis te aru kotonis te Ang kindergarten, garden nagdesisyon nga adunay timo para sa mga bata kadalas 3 sa hapon isip kostumbre diochien wa 毎日の午後3時に子供たちにスナックがあることにしている。幼稚園は毎日の午後3時に子供たちにスナックがあることにしている。64番、無理しでる意思はないことにしている。Lection 73です。 magdesisyon isip kostumbre nga wa nai koto ni steiru nai koto ni para hingpit i-disconnecta ang mga bisita sa kalibutan nagdesisyon ang resort isip kostumbre nga wa silay wifi gesto kanzen ni seken kara kirihanasu tame resort wa wifi ga nai koto ni Gesto, kanzen ni seken kara kirihanasu tame. Resulto wa, Wi-Fi ga nai koto ni sute iru. Dokujuyubang, madesisyonan nga mubuhat. Balila entao nga wahingan li sa sentence ang mubuhat sa disisyon para nimo. Formula, ru koto ni naru. Ru koto ni naru. Liksiyon 73, Spod. Madesisyonan nga ana o aduna. Aru koto ni naru aru koto ni naru na disisyonan nga adunay make up class ugma ashita wa hoko jugyo ga aru koto ni natta ashita wa hoko jugyo ga aru koto ni natta 66 ban ma desisyonan nga di na mubuhat nai koto ni naru nai koto ni naru leksyon 73 gihapon ma desisyonan nga wa nai koto ni naru nay koto ni naru. na desisyonan nga way klase karong adlaw tungod kay kusog ang uwan o ame de honjitsu wa jugyo ga nai koto ni natta o ame de honjitsu wa jugyo ga nai koto ni natta na nanabang ma desisyonan nga mubuhat isip balaod ru koto ni natte iru ru koto ni natte iru leksyon 73 gihapon ma desisyonan nga ana o aduna isip kostumbre aru koto ni natte iru aru koto ni natte iru isip kostumbre na desisyonan nga adunay 15 minutos nga pahulay kada duha ka oras ni oras goto ni 15 fun no ga aru koto ni natte iru 2 oras goto ni 15 fun no ga aru Kotonin na tiring. 68. MADISISYONAN NGA nang a di mo isip BALAOD Naay kotonin na koto si tiring. Naay na tiring. Lesson 73 Gihapon Mag-disisyon nga wa isip kostumbre. NAI kotonin na tiring. Naay kotonin na Tungod kay MAGKINAHANGLAN o kwarta, nag-disisyon isip BALAOD nga wai laundry facilities kada floor. O kane ga kakaru kara kaku kai ni sentak setsubi ga nai koto ni natte iru. O kane ga kakaru kara kaku kai ni sentak setsubi ga nai koto ni natte iru. 69 bang basin. Pasabot sa basin ka edun ay gamay nga tsansa nga mahitabo. Ang formula kay full conjugation sa verb plus kamo nai kamo shire nai 674 basin aduna o ana aru kamo shire nai aru kamo shire nai basin adunay vanilla extract ana na convenience store ano konbini ni vanira ekisu ga aru kamo shire nai ano konbini ni vanira ekisu ga aru kamo shire nai 70 ban tingali, bali 50-50 chance ang mahitabo. Formula kay full conjugation sa verb plus daro. Daro, leksyon 74 si e gihapon. Naa o aduna tingali. Aru daro. Aru daro. Naa tingali ang stapler sold sa drawer. Hotchikis wa hikidashi no naka ni aru daro. Hotchikis wa hikidashi no naka ni aru daro. na nadyo itibang sigurado mo buhat. Bali, sobra 80% chance nga may tabo. Formula kay full conjugation sa verb plus ni chigay Ni chigay nai. Leksyon 74 gihapon. Siguradong naa o adona. Aru ni chigay Aru ni chigay Sigurado nga anaa ang Mona Lisa sud sa Louvre Museum. Mona Lisa wa Rubur bijitska ni aru ni chigainay. Mona Lisa wa rubur bijitska ni aru ni chigainay. Nanajir nibang dapat lang mabuhat. Formula kay full conjugation sa verb plus haz. Haz, leksyon si Tintay Dapat lang aduna o ana. Aru haz. Aru haz. Tawad kay kugihan o daginutan siya. Natural lang nga daghan sa si kwarta. Kare wa hatarai ite, ketsi na no de, okane ga taksang aru hazu da. Kare wa ite, ketsi na no de, okane ga taksang aru hazu da. sambang rason sa pagbuhat. Formula kay full conjugation sa verb plus wake. Wake, leksyon si tinta Rason, anaa aru wake. Aru wake. rason nga ana o aduna adu wake adu wake tug ani kos rason nganong adunay abog sod sa bay uchi no naka ni hokori ga aru wake o oshiete kudasai uchi no naka ni hokori ga aru o kudasai 74 bang bisan ang formula kay full conjugation sa verb plus noni のにレクションシティンテイオチョビサグアナアオアドナああアルノニるルノニビサグアナイチャップステイクスマスゴストニアンガモカオンマッキナモト彼は、お箸があるのに、手で食べる方が好きです彼は、お箸があるのに、手で食べる方が好きです na nagyugobang o katapusang conjugation ining video ha. Bisan gihapon. Formula kay full conjugation sa verb plus keredo o ang mga variation ni ini. Sama sa kedo o keredo. Leksyon 78 si gihapon. Bisag naa o aduna. Aru keredo mo. Aru keredo mo. Bisag adunay tubig palihog pagda sa imong kaugalingong mainom sa picnic. ga aru kedo Ensoc ni jibun no suki na nomimono o motte kite kudasai. Mizu ga aru kedo, Ensoc ni jibun no suki na nomimono o motte kite kudasai. Atong sumahon ang mga conjugation atong gitokit ni ining video ha. Numero 51 hasta 75. Paghatag o pagdawa tog action. Dili na mubuhat. Tokoro, mga punto sa panahon pag-expressar o tumong, mga desisyon, pagtagan og probabilidad, o ang mga pseudo-nouns nga hazard nga pasabot dapat lang, wake, mo ekspresar og grason, o ang noni o keredomo nga mo, mo ekspresar og bisan pa o bisag kuan pa sa sunod nga video nga katapusan sa series atong tutukan ang katapusang 25 nga conjugations numero 76 si hangtod us kagatos ang passive tense causative tense o causative passive tense pag-expressar og hangturan pagbuhat og ingon ani intensyon personal nga obserbasyon og chismis sa paagi nga nabuhat na buhaton na, buhat daan paduol og palayo way buhat-buhat musugod og buhat mukalit og buhat mubuhat niya mongonong tiwason og buhat buhatog usab hingpit nga buhaton o dili hingpit nga buhaton sa gamayang donasyon nga 10 US dollars, pwede na kong ipadani mo ang verb conjugation formula sheet sa tanang verb conjugations nga atong gigamit ni ining video series. O kaha, exercise sheet bayan sa mga miaging leksyon aron mo palig on sa imong pagtuon. Imili lang ko kung unsa imong gusto. Kung arisgado ka gid makat-on o ginapon, importante ka ay mag-practice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon. Kung nagstakay ratas jeep ni nagwatch traffic, nagpatubang trabaho nag o naglingkod sa sakyanan o break time ni mos trabaho, balik-balikig paminaw o pagtanaw ng akong mga training videos. Ang akong video series di plano para ligo ng imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Arong kamabansay o mafluent. Ayaw o kalimti pag-like, share o subscribe. Ni Honggo Nubengkyo ni Gambate Kudasay. Oscar sama Desta